Sa gitna ng usok at politika, paano tayo huhusgahan? 1 Peter 4:17. Sapagkat ito'y panahon upang simulan ang paghuhukom sa sambahayan ng Diyos, at kung magsimula sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng Diyos? Mainit na naman ang ulo ng bayan. Parang panahon ngayon sa Pilipinas, tag-init na tag-ulan. Tapos dagdag pa ang mga balita sa politika. 1 Peter 4:17, sapagkat ito'y panahon upang simulan ang paghuhukom sa sambahayan ng Diyos. At kung magsimula sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng Diyos? Hindi lang yan basta talata sa Biblia, parang salamin yan na nagpapakita ng tunay na tayo. Dito sa ating bansa, punong-puno ng ingay ng kampanya at bulungan ng mga politiko, may malalim itong kahulugan. Isipin mo na lang ang Senado at Kongreso, hindi lang bilang lugar kung saan ginagawa ang batas, kundi parang isang malaking simbahan. Ang bahay ng Diyos dito, hindi lang yung mga nagdadasal, kundi yung mga taong binoto natin para alagaan ang bansa. Mga senador, congressman, hukom, pati kapitan ng barangay. Nanumpa sila na maglilingkod ng tapat. Pero ang baho ng korupsyon halos sumingaw na sa pundasyon ng simbahan na ato. Yang talata na yan, parang suntok sa sikmura. Bawat piso na ninakaw, bawat kontrata na ginawa ng palihim, bawat pangako na napako, parang bitak yan sa pundasyon. Ang paghuhukom, hindi yan basta parusa galing sa langit. Yan yung unti-unting pagkawala ng tiwala ng taumbayan. Yan yung kumakalam na sikmura ng mga mahihirap, yung pangarap ng mga kabataan na hindi natutupad, yung paghihirap ng mga taong naiwanan. Tingnan mo yung mga angkan na parang minana na ang posisyon sa gobyerno. Yaman dito, yaman doon. Naglilingkod ba talaga sila sa Diyos at sa bayan? O nagtatayo lang sila ng sariling kaharian gamit ang pawis at dugo ng mga Pilipino? Tanong ng talata, kung sa mga nagpapakitang banal magsisimula ang paghuhukom, ano kaya ang naghihintay sa mga hayagang lumalabag sa batas? Ang sagot, nasa kalsada. Nararamdaman yan sa puso ng bawat Pilipino na nagtatrabaho ng kayod kalabaw, tapos makikita na lang nilang napupunta sa bulsa ng mga korap ang buwis nila. Ang wakas, hindi lang yan basta pagbabago sa politika. Krisis yan sa ating pananampalataya. Yan yung pagkawala ng tiwala sa gobyerno. Yung pagiging manhid sa nangyayari. Yung kawalan ng pag-asa na nagtutulak sa iba na gumawa ng masama. Pero may pag-asa pa rin. Ang talata, hindi lang sumpa. Panawagan yan para kumilos tayo. Hinahamon tayo na suriin ang ating sarili. Nakikisama ba tayo sa corruption? Tumatanggap ng suhol? O nagbubulag-bulagan sa mga mali? O tayo ba yung magiging ahente ng pagbabago, nananawagan ng pananagutan, at nagtatanggol sa katotohanan at integridad?
Nagsimula na ang paghuhukom, uminit na ang politika sa Pilipinas. Kung ano ang lalabas, isang bansang matatag dahil sa katapatan o isang bansang winasak ng korupsyon. Depende yan kung susundin ng bahay ng Diyos ang babala ng 1 Peter 4:17, nakasalalay ang kinabukasan ng Pilipinas, patunay sa walang hanggang kapangyarihan ng pananampalataya at sa mga resulta ng pagtalikod dito. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, lumalapit po kami sa inyo ng may mga pusong mapagpakumbaba, dala-dala ang mga salita sa 1 Peter 4:17, sapagkat ito'y panahon upang simulan ang paghuhukom sa sambahayan ng Diyos, at kung magsimula sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi sumusunod sa ebanghelyo ng Diyos? Panginoon, kinikilala po namin na kami, ang inyong mga anak, ay madalas na nagkukulang sa inyong kaluwalhatian. Pinagtatapat po namin ang aming mga kasalanan, kapwa personal at pangmadla, at humihingi kami ng inyong kapatawaran. Linisin po ninyo kami sa lahat ng kalikuan at tulungan po ninyo kaming talikuran ang aming masasamang gawain. Ipanalangin po namin ang aming mga pinuno, ang mga nasa posisyon ng autoridad sa ating gobyerno, simbahan at komunidad. Pagkalooban po ninyo sila ng karunungan, pagkilatis, at tapang upang mamuno ng may integridad at katarungan. Naway gabayan po sila ng inyong Espiritu Santo sa lahat ng kanilang mga desisyon na inuuna ang pangangailangan ng iba kaysa sa kanilang sarili. Panginoon, humihingi po kami ng espiritu ng pagsisisi na sasaklaw sa ating bayan. Naway suriin po namin ang aming mga puso at motibo na naghahangad na makasunod sa inyong kalooban. Tulungan po ninyo kaming maging tapat at prangka sa lahat ng aming pakikitungo na iniiwasan ang katiwalian at panlilinlang. Ipanalangin po namin ang mga hindi pa nakakakilala sa inyo na sana'y makilala nila ang inyong pag-ibig at biyaya. Buksan po ninyo ang kanilang mga mata sa katotohanan ng Ebanghelyo at akitin po ninyo sila sa inyong pamilya. Panginoon, nagtitiwala po kami sa inyong awa at biyaya. Alam po namin na ang inyong paghuhukom ay matuwid at makatarungan, ngunit alam din po namin na kayo ay isang Diyos na maawain at mapagpatawad. Tulungan po ninyo kaming mamuhay ng mga buhay na nakalulugod sa inyo upang tayo ay maging liwanag sa mundo at magdulot ng kaluwalhatian sa inyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, nananalangin kami. Amen. Please like, share, follow, comment, and subscribe.